Hi mga koy! Sa gabing ito ay lumabas kami. Kasama ko ang aking mag-ina. So, kakain pala kami ngayon sa uh, Chowking. Pumunta muna kami saglit sa Jollibee upang bilhan ng pagkain ng aming bugoy. Kasi paborito niya talaga yung mga pagkain dyan, lalo na yung fries tsaka Coke float tsaka burger. Yan yung paborito ni GeoRic'z. Kaya sumaglit muna kami sa Jollibee. At ayan na nga mga koys, nasa Chowking na kami upang matikman din kung anong lasa ng Chowking. So sa tingin ko, halos magkaparehas lang yung mga putahe nila sa ano, ibang restaurant kagaya ng McDo, Jollibee at Mang Inasal. Kaso sa Mang Inasal may ano sila, may unli rice saka ano, sabaw. Kaya kadalasan doon kami kumakain sa Mang Inasal kasi paborito ko yung sabaw nila saka may unli rice din. Kaya doon talaga kami palagi kumakain sa Mang Inasal. Bihira lang kami sa Jollibee. At ayan na mga koys, kumakain ng aking asawa at ang aking bugoy. Yan lang ang kinakain ng aking bugoy, fries lang. Fries lang sa kalam sa kanya. Kahit hindi na siya makakain ng kanin, basta may fries lang. Yan mga koys, oh, sarap ng kain niya. Yan ang yung mga putahe ng Chowking. Halos magkaparehas lang din sa McDo at saka Jollibee. Yan mga koys, thank you for watching.